Merong nest. May egg.
Naa.
Hala, wait, wait, wait. Hala, may egg siya.
Naa.
Hayaan mo na lang kasi kawawa.
Piso na. Ay, di itlog pa.
Wait, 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 wait. Wait, paano? Ayan, ibalik mo.
Ito na, papuntang falls.
Ah!
Dagma bitaw.
Ups! Yan na guys. Ang hirap ng daanan papuntang falls. Ito na. Ito na, ito na ang falls.
Lapit na.
Malapit na, ayan na oh, nakita na. Adventure to. Ito na ang falls.
Dito na kami guys. Grabe na pawis guys. Nagpunta kami sa Maitum Falls. Maitum Falls ba?
Tadlungon.
Tadlungon Falls. Ayan.
Terrible.
Bato ako nga bato. Kada primera na niya na kwarta. Kada
Yan.
Ate, dali! Dali, dali! Dali! Ano ba hindi ko wala sa
Paano malubat? Klaro man na sila pero hindi layo. Ah, dito ra ka. Oh.
Oh, lami. Tagay pa man. Tagay pa more.
Ayo!